So, usapang day off ngayon, guys, ang agreement ng amo, alas 8. Okay lang sa akin. Anong oras na? Alas 9 na. Ginagamit pa rin yung aking day off. Okay, pinagtatrabaho pa rin ako during day. Sabi nila, kung kaya naman, gawin. Pero, ito yung masasabi kong manipulation. Minamanipulate ka na. Naabuso ka na. Kung gusto naman nilang gamitin ang day off ko, bakit hindi ako bayaran, di ba? Bayaran nila ako. Willing naman ako eh. Ang usapan, alas 8, ngayon mag-alas 9 na. Super, di ba? So, anong gagawin ko? Makikipag-usap ako mamaya. Yun ang dapat gawin. Okay. Nandun na tayo na kung kaya mo naman, baka di mo gawin. Di ba? Oo, pwede naman. Pero wag mong gamitin ang day off ko na walang bayad. Dahil willing naman ako mag-stay ng bahay kahit twice a month ako magde-day off. No problem sa akin. So, anong gagawin? Makipag-usap sa amo para hindi sila mamihasa. Ganun lang yun. Ganun lang yung kasimple. Para hindi pa ulit-ulit na ginagawa sa atin. Okay. O ayan. Pwede naman si, tingnan mo, malakas naman si Lola. Malakas naman siya. Pagka medyo alam kong may sakit siya, bakit naman hindi ako consideration naman na pwede naman akong mag-stay dito. Okay? Walang problema yon. Pero yung paulit-ulit, na alam naman niya nakabihis na ako, nakasapatos na ako, nandiyan na yung bag ko, pero lalo-lalo niyang bagalan ng kilos. No? Pero pag sinabi ko naman, like the other time, no, nung last Saturday, sabi ko, Lola, alis na ako. Di, umalis ka, ganun siya. Alam ko, naiintindihan ko naman yung pagiging ano nila, yung pagiging may edad na, sabi nila medyo ano na daw. Pero hindi eh, Huwag nating huwag maging mamihasa na sila. Mamihasa na siya. So, kailangan ko nang kausapin. Nag-usap na kami ng kanyang anak, pero wala din, wa effect din. So, kung sino yung nakaano dun sa kontrata, yun na lang kausapin ko. So, mamaya, mag-iusap kami ni Sir. Ganun lang yung gawin. Kesa yung sa tuwing day off mo, sakit ng loob mong lumabas. Pagdating mo sa bahay, masakit pa din. No? Dahil wala naman akong ginagawa pagdating ko, diretso na ako sa yung bang kailangan ko din kumain sa labas, sa umaga, dahil for how many years na ako dito, 7 years, puro na lang tinapay. Kasi gusto ko naman yung lumabas para kumain naman yung gusto ko. At at the same time, mag-upload ako, mag-edit ako kasi gusto ko anuhin yung wifi nila doon. Pero ito, tignan mo, alas 9 na. Yung iba, sasabihin naman, oh, kakunting bagay lang eh. Ako nga, nag-ano pa ako ng aso. Hindi rin eh. Kung alam mo na mali na, inaabuso ka na, lumaban na. Ganun lang naman yun. Diba? Kaysa naman yung every time na lang na day off ko, sakit yung loob ko na lumabas. Ayoko yung kasing yung pangit yung bad mood ako napapasok sa simbahan. I don't like it. O, English yun ha. Gusto ko yung masaya ako pagpasok ko sa simbahan. Ayoko na yung iyak-iyak ako doon, o magsusumbong ako, o bakit ganito, o bakit hindi. Gusto ko, pagpasok ko doon, ayos ang isip ko, ayos yung puso ko. Ganun yun. Pagpasok sa simbahan, huwag yung susumbong ka na yung magsusumbong. Alam naman ng Panginoon yun eh. Ano, napupunta tayo sa spiritual na bagay. So, ngayon nag alas 9 na, andun pa rin. Hindi naman yung konting bagay lang. Pwede ko naman ibigay, kaso yung bang inaabuso na yung kabaitan mo, inaabuso na yung pagiging loyalty mo sa trabaho, di na pwede yun. Di na pwede yun, guys. Kasi isang beses lang tayo lumabas, isang beses lang tayo mag-enjoy sa isang linggo. So, may karapatan din tayo na mag-enjoy. Pamula ng alas 7 hanggang sa... Kasi anong oras ako umuwi?
Mga before 9 o'clock, nandito na ako. Na konsiderasyon na yun kasi yung mga magbabantay kay Lola, need din nilang umalis at mag-enjoy at magluto, kakain sila sa dinner. So, ginamit na nila yung sa gabi, sa umaga naman sana. Kasi kahit naman, kahit at least 3 times a week, pwede akong lumabas sa diretso. Kasi mag-ano pa ako ng tubig, magwawalis pa ako. Kasi nga, ayaw ni Lola na may nalalagas na kahit isang buhok lang. Ayaw niya yun. Binadampot yan at inilalagay sa lamesa. So, gusto ko rin yung during day off, enjoy lang. Kahit ako, pwede naman akong ibigay yung konting oras ko kasi naiintindihan ko naman. Okay. Sila nga, yung magbabantay sa umaga, natutulog hanggang alas 10 eh. Ako paya. Alam mo, kahit dadalawa lang kami sa bahay. From 7 o'clock, gigising ako or 7 something. Huwag lang 7:30 kasi ayaw din niya. Mag-ano na ako eh, maglilinis na ako from up to down. Linis na yan. Hanggang alas 2:30. Uupo ako doon. Hanggang alas 5, magpe-prepare na din. Hindi porke dalawa kami eh, na ano na ako yung medyo maganda-ganda na yung buhay ko dito. Kaburing kaya. So, yun lang naman. Gusto ko lang i-share sa inyo yung buhay abroad. Buhay kunyang dito sa Hong Kong. So, that's all.